Uy. Ay, saan lang sila? Andun sila sa baba. Yan si Luna. Yan si Luna, oh. Yan si Luna. Yung dalawa, oh. Ano? Ba't natigil kayo laro? Si Luna. Ayan si Eli. Madilim. Yan sila sa baba. Yan sila sa baba. Hindi nga. Nico. Nico! Napakadilim. Ang kulit, oh. Nandito siya siya, oh. Sabi ko na nga ba, nandito kayo lahat eh. Nandito kayo lahat, oh. Mingkay, ba't nandito kayo? Ha? Ay, nandito kayo lahat. Ha? Nandito kayo? Mainit na sa taas? Ha? Ha? Beauty! Mingkay. Kay. Yan si Shi. Yan si, ayan o. Smokey, napakakulit. Yan si Pau Pau. Yan si Beauty! Ba't dito na kayo sa baba? Mainit sa taas? Ha? Si Luna. Mm. <laughs> Si Luna, yan si Eli. Si Roxy. Ayan yung makulit, oh. Mm. Mm. Gusto niya magpa-video. Tayo! Tayo, eh, tayo. Mm. Ayan si Ellie. Ayan si Ellie. Ayan si Nico. Ba't sumunod ka sa akin, Marga? Ha? Ba't sumunod ka sa akin? Ha? Ayun ang makita. Bye-bye.